Hello guys, have a nice day. Ngayon guys, maggawa tayo ng video about sa mga bestseller na mga gamot at vitamins ng manok. Bestseller yan guys sa dito sa Matix Poultry Supply. So umpisa natin dito sa isa. Meron tayong ito, Dosilac guys. Itong Dosilac ay mabisa to sa mga ubo saka sipon. Yan guys. Tapos ang next natin ay itong Wormal. Yan, yung Wormal guys, yan. Isa rin to sa mga bestseller sa mga pampurga. Tapos ito naman ay SMP 500. Yan. Mabisa sa manok din. At siyempre sa mga aso, yung mga nagtatae, binibili nila to guys, SMP 500. <clears throat> Tapos meron din tayong Pacquiao. Ayan, si Pacquiao. Yan, mabenta to guys ha. Kung mga yung nagtatayo ng mga poultry supply, yan, binibigay ko na sa yung tip na yung mabibenta. Tapos ito naman ay Premoxil. Yan, Premoxil guys. Mabisa din to sa mga sipon guys. Yan, sa mga manok. Yan, yan po yung mga tinda natin. Marami pa guys ha. So, bantayan nyo. Panoorin nyo. Amoxicillin. Yan. Kailangan din to sa mga manok, amoxicillin. Antibiotic nila. Tapos, Amtel guys. Yan. Lahat na pinakita ko sa inyo guys, ilagay nyo na sa tindahan yan. Yung mga nag-ano ng mga poultry supply. Ito Amtel. Mabisa din to. Tapos, sunod guys ay ito. Pangalan nito, Astig. Yan, yung Astig guys. Yan, Astig. Yan. Para dito sa mga bulate ng manok. Tapos sunod guys ay ito, Bitmin Pro. Yan, gold. Yan, Bitmin Pro Gold. Ano din to, mabenta. Yan guys ha. Inisa-isa ko talaga yan, yung sinong gusto magano. Ito naman ay Hammer. Yan, mabenta tong Hammer. Para dito sa mga pagpurga. Tapos sunod guys, ano ba to? Yung grits. Yan, yung mga hindi natunawan guys. Yan, grits. Yan. Mabenta yan. Tapos ito naman, Vermix guys. Yan, Vermix. Yan, may Vermix tayo. Yan. Maganda rin to sa manok at kalapate. Pampurga din yan. Tapos ito naman ay Chrysolac. Obo, asipon, halak. Yan. Ito, may mga halak na.
Tapos, dito naman tayo sa isa guys, Promotor. Yan, Promotor 43. Yan, ito po yung guys, mabenta yan. Tapos Calvix, yan, yan. Lahat pinapakita ko na sa inyo guys, yan, Calvix. Yan. Tapos ito naman ay Voltflex, yan, ang Voltflex guys, yan. Basta yung mga sabongero dyan, yan, panoorin nyo tong video na to. Ito yung mga bestseller natin. Tapos ang pinakamalupit guys yung B50. Yan, malupit to. Sobrang benta nito, banig-banig ang binibili nito. Tapos meron tayong Bitmin Pro. Ayan, Bitmin Pro, yan. Ito yung Bitmin Pro, okay? Yan, sa mga vitamins ng manok. Tapos Red Gel. Ayan, meron din tayong Red Gel guys. Ayan, Red Gel. Ayan. Tapos meron din tayong B12. Ayan guys, ayan, B12. Ayan, okay. Mabenta. Basta lahat ng pinakita ko sa inyo guys, mabenta yan. Araw-araw yan, may bumibili. Ito, Bipulin. Ayan, Bipulin to guys, ha, Bipulin. Ayan, at saka El Toro, may El Toro din tayo. Ayan guys, El Toro natin. Okay. Tapos meron din tayo ng mga nakabox. Ito yung B12 at saka multivitamin. Teka, kukunin ko lang sa ano, sa salamin. Ayan. Saka calcium. Ayan guys. Ito yung mabibenta guys ha. Ito, multivitamins. Ito naman yung calcium. At saka ito naman yung B12. Yan. Ang pinakamabenta nito guys, yung ano, yung caplet. Caplet yan. Yan ang may caplet siya. Mabenta rin yung tablet pero mas mabenta tong caplet. Mas gusto nila. Okay? So guys, yan. Salamat sa panonood nyo na i-share ko sa inyo yung mga ano, yung mga bestseller. Tapos sa sunod na video ko naman, ipapakita ko naman sa inyo yung mga Bixan, Amtel, yung mga mabibili na yon ha, tsaka mga ibang mga liquid, mga panturok ha. So maraming salamat sa pag-support sa channel ko sa Royal Pot. Thank you so much guys. I love you all. Sana lagi kayong manonood at huwag kayong mag-skip sa ads ko guys ha. Tulong nyo na sa akin yan sa Matix. Thank you guys. Bye bye. At huwag kalimutan po, higit sa lahat ang mag-subscribe. Mag-subscribe po kayo para updated kayo sa mga video ko na gagawin ko. Okay? Thank you so much guys. Love you all. Bye bye.